Congratulations unang-una sa lahat 'no. Finally, may single ka na as a solo artist. Anong pakiramdam na finally magre-release ka na ng solo ano mo, single mo?
Yun po siyempre very happy but at the same time medyo kinakabahan kasi po it's gonna be my first time.
Mm. Ang daming nagtatanong nung may mga pahapyaw ka na ng solo single, bakit surreal? What's the meaning behind surreal?
Kasi po ako as a person mahilig din po ako mag-imagine ng mga bagay-bagay. Parang, ino-overthink ko yung mga magagandang bagay, mga scenarios and, parang minsan naisip ko na, "Parang totoo ba 'to or pero bakit feeling, parang para siyang totoo." So, kine-question ko yung mga gano'ng bagay. Feels so surreal.
Mm, mm, mm.
So, ayun.
Siyempre ang dami ng ganap sa'yo as a person, as an artist 'no. Ano yung mga surreal moments na ang sarap isipin at balikan ni Justin?
Siguro po una is nung nag-debut po kami ay nag-debut, nag-viral po kami as SB19 na kung hindi mangyayari, shucks, wala po ito lahat. So ayun po and yung mga moments po siguro na, isa po is mga 'pag nakakapunta po ako sa iba't ibang bansa at nakikita ko yung gandang place, magagandang place.
Mm.
So yun po.
Mm. Siyempre yun yung mga past na. Ikaw ba kung may mga surreal moments ka pa na gustong mangyari in the future, ano-ano yung mga yun?
Siguro po isa is, maging part, either, makagawa po ako ng movie or film or maging cast ng isang magandang-magandang film na parang alam niyo po yun na mapapakita yung ganda ng Pilipinas, yung mga ganyan po and or something new like parang, tawag dito, fantasy movies ganyan na tapos ito yung magiging break for the Philippines.
Ah. Oo, oo.
So parang, oh, kung mangyayari yun ang ganda, masaya.
Oo. Oo. Ayun, that leads me to my next question kasi lumalabas ka na sa ibang music video, umarte ka na sa Senior High, tuloy-tuloy na ba yung pag-arte mo, yung acting prowess mo?
<chuckles> <chuckles> Hopefully po, magkaroon po ako ng maraming projects in term of acting kasi gusto ko rin po siyang i-take na path.
Talaga?
So, ayun po sana ngayong taon medyo marami tayong projects na makuha for acting naman.
Oo. May pinost ka sa social media mo, parang a glimpse of surreal. May binanggit ka dun na a quick escape of life's reality. Kung ikaw yung tatanungin, if there's one life's reality that you want to escape, what would it be and why?
Life reality? Siguro po yung na-e-exhaust tayong tao. So, tayo as a tao. So, imagine po kung hindi tayo napapagod na nagagawa lang natin yung gusto nating gawin, parang ang saya kasi ang daming magagawa sa isang buong araw.
Mm.
So, siguro po isa yun sa magandang ano.
Mm. May gano'ng moment ka na rin ba na parang napagod ka in a while tapos umalis ka lang, nagpahinga ka lang, nag-break away ka lang?
Yes po, actually, Hindi ko masabi na nagpahinga na as in nawala po ako, but more of
Oo. Ano yung pinakaano mo, quick escape mo as an artist?
hindi ko po masyadong ine-express sa ibang tao kung ano yung nafi-feel ko. Parang tatahimik po muna ako, iisipin ko lahat ng bagay para po mas maintindihan ko siya mag-isa. Parang 'pag nagkakaroon po ako minsan ng parang mental breakdown po, parang minsan better siya na hinga lang ako, wala munang magulo, parang ganyan.
Mm. Mm. Oo, oo.
So, I think that moment po was nangyari during our earlier tour po.
Mm, and you cope up with that, talagang napagtagumpay and naging successful ka with when it comes to that part of, quick escape, 'di ba, pahinga, et cetera.
Yes po. Yes po.
You're the 4th member of SB19 na may solo single or solo ano 'no, career kumbaga. Anong masasabi mo na you have each other's back whenever you release solo projects or solo singles? I mean, grabe yung suporta ng mga kapatid mo rin sa SB19.
Yes. Actually ano po, eh, siyempre parang lagi na kaming magkasama. So, kahit hindi sila part talaga ng buong project, parang halos part na rin sila kasi alam nila yung nangyayari, nagkakamustahan kami. So, I'm very thankful lang po kasi minsan po 'pag may tanong ako sa mga gagawin ko po, nandiyan sila kasi na-experience na ng iba na parang, "Ah, ganito na lang gawin mo, sa'kin ganito yung nangyari." So, open naman po sila talaga to help and laging mag-support.
Mm. Wow, and gano'n ka rin sa kanila 'no, 'pag may mga solo endeavor sila, which is nakakatuwa.
Opo. <chuckles> Yes.
Bilang ano 'no, the creative director of SB19, parang napalabas mo talaga yung pagiging multimedia arts major mo 'no, sa grupo.
<chuckles>
Saan ka kumukuha ng hugot o inspirasyon whenever you have that creative process? Paano mo napapalabas yung creative juices mo?
First po na iniisip ko if in terms of SB19 po, iniisip ko na pinagkatiwalaan po nila ako to do this task. So, ayun po, dun ako nagsisimula and then, kasi very open din naman po ako na pinapakinggan ko kung ano yung gusto nilang gawin, kung ano yung nasa ideas nila. So, from there po parang nai-inspire ako kasi they are very G or willing din po to do things. So, okey, kailangan lang natin 'to ayusin, buuin, dadagdagan ko anong meron ako, and dun po magka-come up.
Mm.
And as a solo naman po, madalas po kinukwento ko sa friends ko yung mga gusto kong gawin.
Mm.
Tapos ayun, parang dun ako humuhugot na, ano, 'pag nafi-feel ko na nagustuhan nila or hindi.
Mm, mm.
<chuckles>
May isa pang hinahangaan yung mga 18 sa'yo 'no, yung passion mo for photography. 'Di ba parang may separate page ka nga for that.
Ah. Ah.
Saan nanggagaling yung passion mo for arts, particularly sa photography?
Actually po, di ko masasabi na magaling po ako sa photography.
Oo.
But then, kaya rin po ako gumawa or mahilig mag-picture, mag-take ng pictures and videos kasi medyo makakalimutin po ako and 'pag nagkuha po ako ng picture, nandyan lang siya and once na makita ko yung image na yun, maaalala ko na kung ano yung feeling at nangyari sa araw na yun.
Mm.
So, dun po ako yun po yung ginagawa ko in terms of my photography.
At isa pang hinahangaan sa'yo, Justin, 'no, yung parang pagmamahal mo sa nature. Parang may mga endeavors ka outside showbiz, like yun nga pumupunta ka sa ano, magtatanim ka ng puno, nag-aano ka, nagti-trail ka, nagha-hiking ka.
Yes. <chuckles>
Saan nanggagaling yung gano'ng pagmamahal mo sa inang kalikasan?
Ako po personally, hindi ko ma-explain bakit, pero parang merong something special for me sa mga plants, sa mga nature and, pero po yung mga activities po na yon is, sinimulan po siya ng fans.
Wow.
So, from there po ako ini-invite nila ako na, "Tara mag-hike ka, ano, ganito yung gawin mo."
Mm.
Even sila po yung nagsisimula ng mga gano'ng activities. So, dun po ako nai-inspire. Pero personally, actually, hindi ko masasabi na very active po ako in terms of doing activities, or hindi ako very faithful talaga.
Mm. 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 Mm, mm.
So, pero I'm trying my best to help Mother Earth.
Mm. What can we expect more from Justin as a solo artist and Justin as part of SB19? Ano pang aabangan namin sa'yo?
Siguro po since nakikita na nila yung Justin as a musician sa SB19 and ngayon po magre-release na ako ng song. Sana po in the future ma-venture ko pa po yung iba't ibang part ng entertainment industry like acting nga po, makapaggawa ng film and whatnot. So ayun po.
Anong aabangan naman sa SB19 on your what, 6th year na? This year.
Opo, this 6th year, ngayong taon po actually, mas obviously naman po sinimulan namin yung taon ng maraming solo projects. So, marami po kaming pinaghahandaan as SB19, pero siguro po kailangan po maghintay ng 18 in a while. <chuckles>
O last message sa mga 18 to support your solo endeavors and of course, continuously support SB19 na.
18 and Mama Is, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa amin. Hindi lang para sa akin and para din sa mga ibang members sa lahat ng ginagawa namin, solo projects yan na, man yan or as a group, maraming maraming salamat po. Super na-appreciate namin yon and sana po ma-enjoy nyo lahat ng ginagawa namin. Maraming salamat.
And cut.